Ayan na. Ang grotto. Wow, ganda! Oh. Thank you, Lord. Jesus, ayan oh. Ah, ayun yung dalawa oh. Oh. Ayun si Alain. Ayun oh. Yung Mount Bulalo oh, this way. To Mount Bulalo. Correct. Grabe. Tuloy-tuloy, walang recovery. Oh, ayan. May overlooking dito mga ka-burns. Ayan, overlooking. Ito na. Ito na ibabaw. Pero ito, kailangan mong, yan oh. Hindi na kaya ito ng bisikleta, kaya akayin po natin. Saan kaya yun? Ayun, ang grotto. Aakyatin mo lang talaga pala, yan oh. Yan. Kasama ko yung mga bata, akyat kami ng grotto. May kasamang akyat sa grotto. Maagang ano to, penitensya mga ka-burns. Ayun, diyan tayo umakyat. Thank you, Lord. Pinayagan mo ako makarating dito sa grotto. Thank you at safe kami. Maraming maraming sa iyo salamat. Lord Jesus, Mama Mary, thank you very much. Oh, may grotto pa dito sa likod. Si Mama Mary. Ayun, no? Ayan. Punta tayo kay Mama Mary. Mount Bulalo, anak! Woo!
You're so cool, best quarterback in the state. The girls get crazy, they wanna.